Tila walang epek sa Philippine National Police o PNP ang pagiging atat na atat at pagpupumilit ni Senator Risa Hontiveros na ikansela ang sinasabing pag-aaring baril ni Pastor Apollo C. Quiboloy. Ayon kasi sa senadora, may mga inaalagaang private armed groups raw si Pastor Apollo kung kaya't nararapat lamang anya itong alisan ng lisensya ng mga baril at bawiin ang mga ito. Sa panayam ng media sa Campo Crame kay PNP PIO Chief Police Colonel Jean Fajardo, sinabi nitong wala silang record na may krimeng kinasasangkutan si Pastor Apollo gamit ang mga baril na ito, kasabay ng paggiit na wala ring private armed groups ang buthiing pastor.
Hindi po natin alam kung saan po yung information niya. With due respect kay Senator Hontiveros po, with respect dun sa sinasabi po niya na private army ni Pastor Quiboloy. We don't have any information on that. As to the question, bakit hindi pa po nakakancel o nare-revoke po yung mga licenses and registration po ng baril, meron po tayong umiiral na batas, yung pong Republic Act 10591, at under Section 39 po ay malinaw po doon yung mga grounds kung saan po pwede na po nating i-revoke or i-cancel po ng Firearms and Explosive Office yung LTOPF at registration po ng isang baril. At ang isa nga po dyan, kung ikaw nga po ay nakakommit po ng isang crime involving the use of firearms. Commission of an offense under Republic Act 9165.
Habang malayo at walang kaugnayan ng pagkansela ng mga baril ni Pastor Apollo dahil maliban sa may maayos itong rehistro, hindi rin anya ito sakop sa ipinupukol ng mga kaso laban sa kanya.
Malinaw po yung Section 39 ng 10591 na dapat po ay conviction po ang of crime involving moral turpitude that can be a ground for revocation and cancellation po ng LTOPF and registration.
Sa isang panayam ng SMNI Legal Counsel ni Pastor Apollo na si Attorney Israelito Torreon ay sinabi nitong hindi totoo ang haka-haka ni Hontiveros na mayroong private armed group ang buthiing pastor. Sa kabilang banda, nauna nang nanindigan ang kampo ni Pastor Apollo na nanganganib ang buhay nito kung kaya't pinili nitong hindi sumunod o sumuko sa mga nakaambang pag-aresto sa kanya. Ito si Zeddy Cudnita para sa North Central Luzon News Media.